Yan, good morning mga kalodi. Yan, sa puntong are mga kaidol, ako'y nakapaggisa na ng sibuyas at saka ng bawang. Nilagyan ko ng taba ng baboy. Ari ho gagamitin ko sa pagluluto ng aking chopsoy. Ayan, ayan ho ay aking ginisa na. At ari ho yung aking mga panlahok. Yan, inuuna ko po rin aking carrots, ang aking beans, at sayote mga kalodi. Yan, nilalagay ko po lahat ng aking mga panlahok na yan at aking po siyang igigisa para po siya ay madaling maluto. At yan ay aking nilagyan na ng mga panlahok mga kalodi. Ayan, yan ay aking mekos-mekos lang mga kalods. Mekos, mekos. Yan, yan para masarap po ang ating niluluto. Ay, ilalagyan mo ng konting panghalo-halo. Yan po ay aking tatakloban maya-maya at sa loob ng 10 minuto ay ating bubuksan. Para po yan ay ating tingnan kung yan ay luto na mga kalodi. Yan. At sa punto nga po ngayon ating unahin kasi yan po yung matigas eh, yan po ang sayote. Yan mga kaidol, oh. Di ayos na. May pang tanghalian ka na. Yan. Sa punto nilagyan ko agad ng isang basong tubig at para yung pagtaklob at pagbulak ay ayos na. Yan mga kalodi. Eh, nahalo-halo ko pa't para naman ang pag nagluluto ka, yung may pagmamahal mga kaidol. Yan. At sa punto nga rin, nilagay ko na rin aking repolyo. Yan. Yan, repolyo magpapahaba ng sarap ng ating kuwan, niluluto. Yan. Halo-halo lang natin mga kaidol. At para magsama-sama na ang kanyang lasa. Yan po, nilagyan ko na ng mga panlahok mga kalodi. Para naman eh magsama-sama na sila. Oh, di ayos na ayos na rin parang halian. Sabi ng tatay, mas mga kadi kaysa mga garute. Oh. Alright. At yan mga kalodi, ako po yung napagprito dito ng GG. Yan, ipapartner ko po yan sa aking nilutong chopsoy at isang kalderong kanin. Ay, ayos na rin. Ay, di kasarap na rin pananghalian. Oh. Ito na sa punto ang are, ito ang tuwa ng aking anak at nakapaghain na ang inay. Ay, di kami kakain na. Ay, ito bagad isang kaldero ay. Aw, aw, ay daw, sabi ng inay. No, ari ang pinakamasarap, ang kainang portion. Alright, at ang ate daw ikakain rin. Kaya sa inyo, maraming salamat mga kaidol.